君の虜になって
Kanina mga bro, nung papunta ako dito, may nadaanan akong shop dyan. So bumili ako ng handle grip. Kaya ngayong araw mga bro, tuturuan ko naman kayo kung paano magpalit ng handle grip sa ating mga motor. So ayun nga mga bro, bago natin umpisahan, kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe and hit the notification bell para po lagi kayong updated sa mga videos na i-upload natin. Okay mga bro. Bale mga bro, itong gagawin natin ng video basic tutorial lang ito. Napakadali lang nito. Pero malay nyo, mayroon sa inyo na hindi marunong magpalit. So ituturo ko na sa inyo mga bro. So ito yung tinatawag na handle grip mga bro ha. Ayan, so papalitan natin yan mga bro kasi ang issue nito nun sa akin, pwede pa naman siya mga bro pagtiyagaan, pero ayan oh, naglulos na siya oh. So pag pinihipihit mo, ayan, napakaluwag na. 'Di ba? So napakaluwag na niya mga bro. So pag pinipihit nyo siya, parang sumasabay. Akala nyo wala nang katapusan yung ano eh, yung pagre-rib mo eh. So ayan mga bro, so ito yon. So bali nabili ko siya mga bro 200 pesos. Ayan, so ito yung ipapalit natin dun sa handle grip. Tapos mga bro, sa pagpapalit mga bro, mayroong matigas, maka-encounter kayo ng matigas, lalo na yung mga automatic, kadalasan hindi nyo matatanggal yung ano, yung inyong mga handle grip mga bro. Kaya ang gagawin nyo doon, hihiwain nyo siya ng ano, ng cutter. Mag-ingat lang kayo mga bro sa paghihiwa kasi baka masugatan yung inyong mga kamay. Tapos sa atin, itatry natin siya mga bro tanggalin na siguro, di ko alam. Ito sigurado maluwag ako eh. Maluwag na to eh. Pero itong isa, di ko lang sigurado kung matatanggal. Ayan mga bro, malambot naman pala. Ayan. So kinalawang na. Pansin nyo mga bro, hindi naman siya ganun kahirap tanggalin. Tapos ito, itatabi lang natin ito mga bro kasi malay mo mayroong manghingi. Tapos mga bro, punas-punasan nyo rin yan. Para ano, kasi kinakalawang niya, kita nyo na eh. Tapos dun tayo sa kabila. Ito, medyo malambot na malambot to eh. Kasi nasabay na to eh. Yan. So ganun lang mga bro kasimple. Tapos, may sasabihin ako sa inyo. Yung pagpapalit nito mga bro, hindi yan basta sinasalpak. Kung nakikita nyo, mayroong malaki dyan, mayroong maliit. Tingnan nyo yung butas mga bro ha. Mayroong malaki dyan, mayroong maliit. Ayan, pansinin nyo. Oh. Ito yung nasa left, ito naman yung nasa right. Oh, di ba?
Pansin nyo mga bro. So mas maliit itong isa, mas malaki itong isa. So ibig sabihin, ito yung nasa right, yung nasa kanan. Ito naman isa, yung nasa left. So ikabit na natin. Medyo mahirap nga lang mga bro kasi wala tayong ano, wala tayong katulong. Walang camera, nagka-camera eh. Ayan, medyo matigas. Tsatsagain nyo lang mga bro. Walang tagahawak eh. <laughs> Kung dalawang kamay gamit ko, shoot na to. <laughs> Tigas. Maghanap muna ako mga bro ng patungan ng cellphone kasi matigas, hindi kaya ng isang kamay. Bale mga bro, nakikabit na natin yun sa kaliwa, yun sa left. Ayan, okay na okay na yan. Nahirap lang kasi mga bro pag iisang kamay lang kasi baka matumba yung motor eh. So okay na okay na mga bro, ano. Ngayon, ikakabit naman natin yung isa. Ito. So ikabit naman natin. Sana malambot lang pero para matigas eh. Bale mga bro, natapos na natin ikabit yung ating bagong handle grip. Ayan, ito na yan. So hindi ko na pinakita sa inyo ng ito yung isa sa pagkakabit. Kasi parehas lang naman mga bro para maikli lang yung video natin. Kasi alam ko pag mahaba yung video nakakatamad panoorin, di ba? Tsaka basic tutorial lang naman ito mga bro. So napakadaling gawin ito. Ayan, ito yung bago natin kinabit. So ito na yan. Siguro papalitan ko din naman ito mga bro ng isang malupit pa. Pero lulumain muna natin yan. Kasi ito, tinan mo, hindi naman, okay pa naman yan mga bro eh. Hindi naman tayo kagaya ng iba na kung nakakita ng ito, basta working pa na working pa. Pwede pa natin pagtiyagain yan. Yung isa kanina, wala na talaga yun, maluwag na maluwag na. Pero pwede pa natin sana pasakan ng ano, kahit electrical tape or ano, 'di ba? So hanggang dito lang yung video natin mga bro. Sana mayroon kayong natutunan. Ganun lang po kasimple yung pagpapalit ng handle grip. Napaka basic na basic naman sa inyo yan. Pagka ganyan yung gagawin, kayang-kaya nyo na yun mga bro. Hanggang dito lang. Salamat sa panunood at ride safe kayo lagi. Okay mga bro.